Pero kasi ang hirap din tumukoy talaga kanina eh. Sa totoo lang.
Alam mo ba't mahirap? Siyempre, hindi naman tayo always magkakasama.
Tsa, oh, umiikot kasi yung circle.
Sa lahat ng, oo, sa lahat ng pagkakataon, di ba?
Kaya ang hirap mo tukuyin.
Ang hirap din talaga.
Kasi for sure, nagkakasundo naman tayo sino ang one and two. Pero three hanggang pababa, parang, pang ilan ba talaga?
Hindi naman, hindi naman talaga natin alam.
Oo.
Sabi nga dun sa plasma, di ba, may mga times kahit hindi nababuzzer.
Kahit hindi, nababuzz.
Ah, so hindi natin alam. Maybe may mga bagay na nasasabi tayo or nagagawa tayo, tas nakakalimutan natin violation na pala yun. Hindi lang tayo nababuzzer. Yung mga ganun. Ang hirap din tukuyin. Lalo na pag masaya ka.
Or sobra kang unconscious.
Oo, yun. Dahil minsan, di ba, may times naman na nakakalimutan natin nasa loob tayo, eh, di ba?
Or may times din, halimbawa, pagkagising, pag may bumati ka agad sa'yo good morning, di mo pa na-on yung lapel mo, pero sinusuot mo pala, napa-good morning ka din.
Oo. Mm. Oo. Pero di ba violation yun?
Hmm.
Or kunyari, kakatas mo maligo, hindi mo pasuot, may kakausap sa'yo, mapapasagot ka.
Hmm.
Di ba yung hindi mo namamalayan na nagkaka, ano ka na pala, violation.
Hmm. Oo. I mean, it's okay. Okay, John, it's really okay.
Or kunyari, nag, naghaham ka, naghaming ka, hindi ka na buzzer, tingin mo okay lang, pero violation na pala.
Kaya hindi ako in favor. Hindi ka na buzzer.
Ano, maraming pwedeng, ano.
Kaya nga ano eh, I'm really not in favor those who counts. No, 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 no. Yeah. And iba yung hangin din. Kaya hindi ako in favor sa mga nagsasabi na eight lang.
Oo, ay, nagbibilang. Kunyari, ay, eight lang ba?
Oh, sabi ko, no.
Hindi rin ako.
Unang-una, hindi ka cameraman.
Mm-mm.
Ano, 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 ano?
Hindi, kasi di ba ang sabi naman doon, kahit hindi ka mabuzzer, basta nagka-violation ka, it's, it's still a violation. Kaya sabi namin, sabi niya, hindi siya naniniwalang yung sa nagka-count ng violation. Kunyari sa akin, five lang ako.
Six lang ako.
Five lang ako kasi yun lang yung nabuzzer sa akin.
Five lang ako.
Yun lang yung pangalan ko. Eh what if yung iba, hinahayaan lang na ano? Di ba?
Na matuto ka on your own.
Oo.
O kaya nasa grupo ka.
Alam mo naman yung tama at mali eh.
Halimbawa, nag-usap tayo dito. May isang sumali dito. Tapos may na-open na topic, na-buzzer siya. Na-buzzer niya yung topic. Counted tayo lahat dun. Nakikinig tayo, nakisali tayo sa conversation and everything.
Hmm.
So, personally, I don't believe those people who count their violation.
Anong feeling?
Ayaw ko?
Anong feeling? Yan. Masama pa rin loob?
Ha?
May pinagsasama ka ba na loob?
Oo lang. Ayoko lang mag ano, ayoko lang muna makipag-usap kung hindi ako yung unang lalapit.
Hmm.
Magkaiba ang ma... Ano ko ba?
Relax ka lang. Sa may darating pa tayong weekly task, baka mag-focus ka masyado dito.
Ay, hindi. Ngayon lang to. Gabi lang. Ngayong gabi lang to. Ganito din, ganito na ang ano, parang process na ginagawa namin ba?
Hmm.
Kung na-nominate, ano muna, usap-usap muna. Tapos, sunod, pag kinabukasan, okay na ulit. Okay, move on. Mag-enjoy na lang muna.
Hmm, tama. Inisip ko nga kung ano reaksyon ng mama ko eh. Ang iisip.
Bob, talaga dyan. Mm! Feeling mo, ano sabi?
Hindi na naman. Parang manonominate ka na lang, pagiging pasaway pa.
Ako, hindi ko din alam kung ano sabihin ng ano ko sa akin mama, mga tito, mga tita. Bugo dyan ni si Kulit ba?
Dinala mo sa P B B yung pagiging pasaway mo.
Dapat nilaban mo yun. Sabi ko, ay nako.
Akala ko nga magsasalita ka kanina eh. Eh, hindi naman kami pwede magsalita kasi nominated na kami. Kayo talagang pwede mag-point out dun.
Iyon nga din. Pero na, inisip ko ba na baka pag magsalita ako, parang iba na ang dating sa kanila ba?
Iba na yung dating. Lalo silang sige na ikaw yung nasa spot.
Oo. But eh,
Yan. That's right. So yung sa'yo, ano eh. Kayo-kayo na yung nagkalaban din eh. Yung kay Binsoy ni Jan talaga, ramdam kong parang naobliga ako eh.
hmm,
Porque kasi kinusa ako. Alam, alam kasi namin ni Piang yung kahihinatnan nun, kaya nagkusa na kami. Aminado din naman kami. Eh, nung makita ko si Binsoy sa top three, tapos top four si Jan, aba, ba't parang ang labo?
pinakapasaway. Sabi, pinakapasaway daw. Pagsabi ng pinakapasaway. Ay, uy,
<laughs>
what's that?
Ako, aminado talaga.
Sabi, sabi ko nga, nung ako na napili, sabi ko, ako? Diba sabi ko, ako? Sure, sure na, ako? Napigilan ko pa yung sarili ko baka pag nagkasabi ako ng iba, nako, mapagalit, mapa, masabihan na naman. Masabihan na naman ako ni, sabihan na naman ako ni kuya.
Mm-mm.
Kasi ganun din yung naano ko da, nung nag-baby tayo eh. Hindi ko na, hindi ko pat, hindi ko yun inisip talaga. Biglang umano na lang.
Sumabog ka na lang.
So yun, sumabog ako. Baka kasi pag nagsalita ako that time, parang makabastos ako ba na, ay talaga ba?
Oo.
Parang ganun, ganun na dating ba? Pero mas, mas mabuti, yun, mas pinabuti ko na muna na, hindi na lang muna magsalita.
That's alright. That's life.
Nanghinayang lang ako kasi nga, promise ko sa sarili ko nung una, di ba na, nung una akong nagsumigaw na, sabi ko na, ano dapat, ang tawag dyan, na, kung nasa tama ka naman, ipaglaban mo.
Hindi ka naman na-nominate.
Sabi ko, ayoko nang mag, ayoko, <laughs> sabi ko, sabi ko, ayoko nang maging duwag sa susunod pag ako ang, yun pa din, naulit pa din.
Hmm.
Talaga naman kulit. Sabi ko talaga, Puriya.
Kasi,
Hindi ka pa talaga nagsalita kanina na chance mo na yun.
kayo-kayo lang din naman kasi nakakilala sa inyong girls eh, at kayo-kayo magkakasama sa kwarto eh.
Uh, tignan mo ngayon. Tahimik. Gusto ko na lang matulog talaga. Ang sakit nun sa kamay kanina.
Ako hindi napagod talaga, literal. Kasi, ang, ina ang inisip ko lang kasi yun eh, si Vince ni Jam.
Napagod ka? Hindi daw siya napagod kanina. Hindi daw siya napagod kanina. Pagbuhatin nga natin. J M.
Hindi ka man lang nakapa, nakaramdam ng ngalay man lang.
Charot.
Ako nangalay ako dalawa.
Siguro sanay ka na na mag ano.
Hindi rin. Siguro, hindi ko lang iniisip na nagbubuhat ako. Hindi ko lang.
Paano ko di maiisip dalawa?
Kasi yung tang dadalawa.
Ganyan ako.
Kaya pala na...
Ah!
Kaya, kaya pala nakapikit siya kasi...
Yung cream ko!
Wala!
Kaya pala nakapikit siya kaya nakagano no?
<laughs>
Kaya pala nakapikit.
Ay, kandaliyo-liyo na.
Ah, ganyan na ako. Si Binsoy, nangingialam pa, nababad trip ako. Naiipit kasi yung daliri ko pag gumahawak siya. Ko, ganyan na ako. Sa hawak siya. Binsoy!
Sabi ko nga, kunin na yung isang hawak mo. Nakapikit ka na. At kinukuha ko na yung kay Binsoy. At di ako nangangalay man lang eh.
Oh, saan ikaw nagbuhat mag-isa, Chi? Ano ba yan?
Ano ba, okay lang.
Buti nga sa inyo, parang, ma,
Kasi kapag ganun, eh, huwag mo iisipin na nag- may binubuhat ka eh.
<laughs> Ang O A.
mabuti, eto ha, mabuti nga sa inyo, parang, hindi pa, ka- hindi pa, hindi pa masyadong, hindi pa masyadong
Ba't basa?
Saka, ano ba yan?
ano, hindi pa masyadong masakit yung nalaman nyo na nominado.
Siyempre, nag-voluntary kami.
Automatic uno. Oh, pero yung,
Tsaka deserve namin yun.
wow! Amazing!
Haba.
Hala!
Ano?
O A! O A ka dyan!
Go.
Siguro sa part niya hindi siya masakit masyado kasi nga voluntary niya. Pero yung ako,
Hmm. Iba, iba kasi yun sa seven eh. Kaya natawa na lang ako eh.
are you sure? Are you sure? You too sure? Ay,
Narinig.
sabi ko, huwag muna. Sabi ko nga, masama, pangit talaga ako magalit. Pag nagalit ako, hindi ko na compromise yung sarili ko.
Pili ko nga sasabog ka ngayong linggo eh.
Pero kontra yun.
Feeling mo?
Wag.
Kaya nga, kinakausap ko sila Kuya Pat. Sabi ko, huwag muna.
Yung good side pa rin ipakita mo.
Pero pag sumabog ka, okay lang. Sundan kita. Labang ka.
Laban ka?